Hanggang saan yung sasabihin mo na kadugo mo yan, responsibilidad mo yan?
Alam mo pag ano eh, alam mo pag niloloko ka na, pag niloloko ka o yung inaabuso na ang kabutihan mo, may mga paraan naman para malaman niya na panahon na para itigil. Pero hindi para palayasin ko yung sarili kong ina. No? Matawag lang na ina. Parang napakahirap na, no? Na palayasin mo sa bahay mo. Whether bahay mo yun o hindi, no? Talagang sa atin kasi Pilipino, pag may edad na yung magulang natin, inaalagaan kahit gaano kasama yan. Ang tanong ko lang kasi kay Sarah, meron kang pang-scatter, pero namumroblema ka sa pangailangan ng mga anak mo. Parang hindi balanse, no? Yung scatter, sugal, di ba? Parang ano, parang hindi balanse. Meron kang panggastos sa sugal, pero yung pangangailangan ng anak mo, kulang ka. So, parang hindi credible ang tingin ko.
Okay. Salamat, Brother June. Attorney Lorna, ikaw ay lola din, ah. So, umamin ka na rin dati na spoiler ka ng iyong mga apo. Pero anong pakiramdam na may lolang hindi makaapo? Meron bang ganun?
Kami mga lola at lola, hindi namin matitiis ang mga apo natin, di ba? Miski na kumakain tayo ng konti, bibigay ko muna bago ko susubo. Kaya parang hindi ata tama yung istorya. Sa batas natin, dalawa ang tinatawag na instances of emancipation. Anong ibig sabihin nun? Pag anak ka, kunyari, isa anak mo, dalawa. Una, nag-asawa. Pag nag-asawa na yung anak mo, wala ka ng obligasyon. Okay, as parent. Number two, yung attainment of the age of majority. Dito sa Pilipinas, 18 years old, eh dapat adult ka na, hindi ka na minor, no? Pwede ka na mag-asawa at 18, pwede ka nang bumoto at 18. So, ang problema sa atin, extended family yan. Gusto, kultura natin na ang mga anak natin, gusto natin na nasa atin. Pero legally, wala na siyang obligasyon sa'yo, Sarah, no? Ngayon, yung sinasabing support, ano yung items ng support? Food, clothing, shelter yan. Primary obligation ng parents. Walang obligasyon ang grandparents.
Ayan, thank you, Attorney Lorna. Doc Camille, medyo na-shock si Nanay Sipin, ano, dahil sa tama ba, Nanay, na dati may kaya, ngayon wala na, namatayan ng dalawang anak, sigurado may depression siya, no? Kaya siguro pag meron siya, gusto na lang niyang itreat yung sarili niya.
Totoo yun, Ate Coring.
Oo.
Kasi kumisan, alam mo, lalo na na parang pakiramdam niya nag-iisa siya.
So ang tendency parang, oh, para hindi ako mabaliw dun sa mga naiisip kong ganyan. Ang hirap, dalawang anak yan eh. So hindi yan naaalis. Alam nyo, pag namatayan kayo, lalo na yung anak, iba ang pakiramdam kaysa yung sabihin yung namatay yung asawa nyo. Diba? So pag yung ganyan, talagang nandun yung loneliness, yung hopelessness na parang, tapos meron akong isang anak na ganito pa yung naiisip sa akin, nakakalungkot. Ngayon, kung ikaw gusto mo ring maging mabuting anak, nandyan si nanay eh. Pwede na, alam mo, masaya yung nanay mo na siguro makita yung pagmamahal na nakalimutan natin na ibigay sa kanya. Ang tanong na lang dito, kaya mo bang kunin uli ang nanay mo sa mga kapitbahay nyo? Dahil kasi kung yun magagawa mo, siguro it's about time na magkakaayos kayong dalawa. Yun lang po.
Ayan, oo.